For today's video guys, samahan niyo po akong mag-rate ng ating mga OOTD. So ito pala ay binigay sa akin ng amo ko. Meron sa ating 6 pieces. Ganyan. So susukatin natin lahat kung kasya ba sa akin at kung okay ba sa akin. Ayan, i-rate natin yan.
Number 1, ito na ang color pink na ito. Ayan, very elegant, very simple. Ayan, pero gusto ko yung ano design niya sa may shoulder. Kaya nagmumukha siyang rate. I-rate natin siya ng 10. Ayan. 10, 10, 10 na yan. Chu, chu, chu. <laughs> Next natin i-rate ngayon ay ang itong emerald green. So, ayan, as you can see guys, meron tayong emerald green dito. Yan, tingnan mo naman yung waistline niya, yung design niya. Yan. So, napaka ano talaga, elegant din to. Yan o. Charan. Chan, chan, chan. Maganda, no? Super ang cute. So, I think, i-rate natin ng 9. Ayan, ito naman ay green din siya, dark green. Ayan. May ribbon siya sa may ano, liig. Ayan, and long sleeve. So, as you can see like that. So, susuotan mo lang siya ng mga iba-iba. Katulad niya, nagsishade ako. So, parang magmumukha siyang ano, parang mas magaganda tignan. Ayan, so i-rate ko number 9 yun. Ito ulit, black. Ayan, black, black. Yan, nilagyan ko lang siya ng belt na ganyan. So, ganun lang siya ka-simple. Ayan. So, para sa akin, I think, pero maganda siya. Super ang ano, elegant din siya. So, para sa akin, 9. 9. Kasi, maganda talaga siya sa personal din. Hindi lang sa video, talagang maganda siya tignan. So, I think 9 para sa akin. Yan. At ito yung sobrang cute, sobrang ganda. The last but not the least. So, up and down yan siya guys, ganyan. Susutan mo lang siya ng shade, tapos may bag kang ganyan, ayan. O, diba? Tapos, inano ko lang yung ano, kasi mahaba yung shirt natin. So, dinidesign ko siyang ganyan. Yan, diba? So, I rate it as 10. 10, 10, 10 para sa akin. So, actually, lahat talaga siya nagugustuhan ko. Ayan. Ang ganda, diba? So, thank you for watching, guys. For today's video, maraming maraming salamat sa inyong pagpanood. Bye! Mwah!